Be, alas dose na po, naggugupit pa kami ng buhok. Ang lakas ng tama ni Jonabel.
Huwag mo ko papakita. Ano, ang dilim pa naman.
Bukas pangit ang nagkilalabasan niya. <laughs> Hindi mo. Tangina.
<laughs>
Tangina, pinagtripan ako ng dalawa.
Wait lang, kunin natin siya.
Yung tipong alas dose, ano, mag-aalauna na to.
Dapat nag-before and after ka eh.
Tingnan mo. Ang lakas ng tama nila sa buhok. Bi, saan ka ba nag-start, Bi? <laughs> Saan ba talaga? Napunta ka na sa likod, wala pa, dito pa lang sa harap.
Oh, okay.
Di ba? Paano ito mangyayari? Ang buhok ko dito pa ako nito, ano, ang pangit ko.
Wait lang.
Wala, ang dilim.
Ang dilim kasi. Dito, ilawan mo ko dito.
Ayun na, yung na nga.
Dito sa ano, gilid baga.
Wait na lang. Ulit.
Yung leeg pwede?
Bi, ayusin mo, Bi.
Wala pa nga eh. Mamaya na papantayin kasi ang daming sagabal. Yung mga mahahaba lang naman.
Ay, grabe sila parang ginawang halaman. <laughs> Bi, wag mong gayahin, Bi. Magtatampo yung buhok ko. Tangina niyo. <laughs>
<laughs> Kumalma ka kasi.
Alay mo. O, sige na, kumakalma lang ako. Wala naman ako magagawa eh.
Huwag kang ano dyan, ako na.
Pinagpalit-palitan niyo yung buhok ko, dahil. Hindi, di ko alam ano kakalabasan dito mamaya pag natapos. Paiksi ako ng buhok kasi nga, ayoko namang mahaba masyado. Gusto ko na naman ulit maiksi. Gusto ko maging Miss Universe.
Tama na yan.
Itong dalawang magjowa, pinagtitripan ako. Di ba hanggang ano lang hanggang dyan sa gilid.
Laki. Ito muna yung ano. Dito ang part.
Di, ganyan lang kahaba, Bi, ha.
Ganito lang? Ay, akala ko hanggang dito.
<laughs> Tangin. <laughs> Gago. Ayusin mo, Bi, ang pangit ko na dyan.
<laughs> Pwede ganyan na lang.
Oo nga.
<laughs>
Okay na yan.
Yung paggupit mo, Bi, parang hindi maayos.
Kasi nga, hindi matalim yung ano. Hindi masyadong matalim.
Ano?
Hindi kasi pang buhok to eh.
Putik yan, pang lababo pala yan.
Hala.
Hindi, ayusin nyo.
Mamaya mo na yung i-trim mo lang muna. Sige, ayusin na lang.
Wala na akong tiwala sa naggugupit sa akin, Day. Parang hindi ko alam ang kakalabasan nito bukas.
Ako naman nga.
Ikaw na, <laughs> ako naman, ako naman. Parang gama, parang gumaganti lang.
Ay, bagay sa'yo. Bagay sa'yo.
Parang gumaganti lang itong mga to, ah.
Nagugupit na madali. Uy, alis ka dyan.
Puro mo na lang yan.
Tingin nga.
<laughs> Kalbo.
Tingin mo na yung before and after.
Alam mo nang kakalabasan ng buhok ko nito bukas. Nakaraan pa talaga ako gusto ko magpa-exi. Ayoko magpa-parlor kasi magbabayad ka pa ng malaki.
Di nadulas si Tony!
Hmm?
Oo, baka makunin siya. Oh, nalagay. Tayo naka-video kayo.
Yun, di ba? Ang dami istorbo ng pag-ano natin.
Ano
So, magpa-short hair tayo. Hirap na hirap na po yung tagagupit ko sa likod.
Hanggang dito ba? Nasaan na?
Sabi ko, dito muna unahin mo eh.
Kaya nga. Trim lang pa lang naman. Okay naman. Gugupitin pala.
Ibog, di pantay. Makuha mo kaya yung gunting.
Oh, ano na? Anong gunting? Dalawa tayo magugupit.
Huwag na kayo mag-away-away basta magupitan nyo na ako na maayos.
Sila Ate Bing kasi tulog si Ate Bing eh. Marami yung matutulis. Ako magugupit niya. Si Ayaw. Mga ganyan mo lang.
Maganda kasi dapat hindi, ano, hindi mo na ginut, hindi mo na inano para,
Di pa magtatampo yung buhok ko bisa gayang-gayang gupit nyo.
Paano bang pagkupit?
Dapat dire-diretso na.
Eh kasi nga, ma mapurol nga yung ano.
dapat hindi mo na kasi gin, inano, binasa.
Binasa. Kaya mo na.
Hawakan ko na lang.
O, yung isang mahaba na dapat. Tapos mamaya pantayin mo na lang. Hindi ko alam kung anong kakalabasan ng buhok ko. Para may pagsisisi ata ako nito bukas. Ba't ako nagpagupit na maiksi? Kaya gupit ko, Gino G.
Kanan yung, yung gunting rin para sa ano.
Wala ka eh.
Ito muna daw.
P.
Diba mas mabilis pag tuyo.
Tanga, wag mong hilain kasi pag umano yan, maliit na yan.
Oo, hindi pantay.
Oo, wag mong hihilain.
Dapat hinahabaan mo na kasi, Rachel.
Ayaw nga magupit ng mahaba. Kasi nga, nag-aano.
Baka mamaya hindi pantay-pantay, bibi. Huwag niyo, ano yung buhok ko. Magtatampo to.
Okay na yung magtampo sa'yo.
Taktika talaga eh.
Ang iksi, oh.
<laughs> Hindi yan.
Alaki mo.
Hmm.
Dali na.
Ayusin nyo ng dalawa, sinasabi ko sa inyo talaga eh.
Sa parlor talaga baksa.
Ang tiyan ko.
Magupit yung kamay mo.
Diba? Alam mo ano yung resulta nito yung bukas. Itong dalawa na to talaga yung salarin. Ito.
Ikaw naman.
Ah, pinagpasapasahan na.
Ano?
Ang ganda! Ano, gogi?
<laughs> Alagagi. Bi, ipantay mo na, isang gupitan na lang.
Sige, asan ba? Ito okay na yan? Hindi ako na lumabas.
Bibilin mo.
Tama na kami. Hindi na.
Ano bang bibilin mo?
Tayo kaya ako.
Huwag tama na.
Para mas makita nyo.
No. Wala mama mo.
Tara na!
Mauna ka kasi may
Kumain ka na. Hindi mo makita.
Hindi ito. Mamaya, nandito na to hanggang ano na to. Hanggang tawag dito. Yung tenga na.
Reply mo kung pantay ba.
Comment down below.
<laughs>
<laughs> Nilike pala yun. Comment, comment down below kung pantay.
Oh, may share mo na din. Share nyo na din kasi nga tingnan mo.
Wait lang, ano muna natin?
Oo.
Yan.
Eh, dito mo yung ilaw yan.
Ayan.
Huwag mo na ipazigzag yung paggupit mo, be. I-straight mo lang, hindi yung pa-slanting. Kasi mag, magpa-fly away yan.
Ah.
Ang pangit daw. May nagko-comment na na isa.
Ito ang baho.
Ang baho pala eh.
Nice ah.
<laughs> Ang baho mo pala eh.
Hmm.
Nabawasan lang mo.
Baka hindi na yung pantay, be, ha?
Wala pa nga.
Ganda.
Ganda na? Ay, sorry po. Hindi ako maarigato.
Kabila.
Uy, yung mukha ko naman, huwag mo masyadong pakita. Mami, bigla akong sumika.
Diba yung mga magugupit ko, tignan mo.
Uy, ang dilim!
Tama na.